Ayan, oh. Tingnan nyo. Ano yan? Uh, good pa rin ito, no? Good. As is good pa rin. Ang diferensya lang nito, uh, ito, mga ano na to, mga pinagbawasan na, yung mga tira-tira na mga plywood, hindi nila tinapon, ginawa pa rin nilang flushdoor. Kaya nag-design ng ganito, putol, tapos dito putol, mga fifteen inches yata to, fifteen inch. No? Yan, hanggang doon dulo. Yan. seventy ang sukat nito, no? one ten by seventy centimeter yata to. Ito yung uh, sukat ng pintuan. Pinakating ko na siya ng hindi na seventy dito kasi yung door jamb natin seventy. Kaya ginawa ko lang siyang sixty-nine point five. Sakto lang yan. Hindi na tayo magpi-planer kasi wala tayong planer eh. Tapos, uh, itong plywood na to, nabili ko rin nung isang araw para dito. Yan, buo yan. Susukat ko na lang. Tapos primer natin. May mga nabili na rin akong mga ano, mga pintura dun sa amin na rin sa City Hardware. Kasi yung pintura dito sa amin, nabibili ko do, nung nakaraang araw. Uh, bumili ako ng primer, Acrytex. Nagkahalaga ng uh, one one fifty. Eh, pumunta ako sa, lumipat ako sa ibang uh, tindahan. May nakita ako one, uh, nine hundred ninety-five. So sa City Hardware, uh, nine hundred sixty-two lang. Kaya yan ano, ang laki ng diferensya. Pag kumuha ka ng pintura, doon na kayo sa City Hardware o kaya malalaking tindahan. Kasi S R P kasi yung mga yan. Nagtitinda sila, retail price talaga yan. Hindi sila, kumbaga, pumapatong ng medyo malaki. Kaya ito, ito, kakabalik lang natin, dala na natin yan, pintura at saka itong uh, flushdoor. At saka nagdala na rin ako ng mountain bike kasi yung hindi na ako nagmumotor. Mountain bike lang yung dinadala ko. In case na may bibili na ako ng konti-konti, nagbabike na lang ako. Tapos ito yung ginawa natin dati na biak. So, update lang natin ano. Ito yung biak dati. Ayan, papakita pa rin natin yan. Na masilihan na natin, na batakan na natin. Konting liha na lang, tapos primer. Tapos yan, konti na lang ano. Lalagay ko yan bukas, yung plywood na yan. Ngayon, ngayon siguro ito. Kasi ano pa ngayon, medyo may time pa. Kakarating ko lang kung hindi ko nasasayangin yung oras kasi uh, mag, uh, papasukan na, papasukan na ng school ano. So hanggang uh, nandito tayo, hanggang may, may oras pa, maliwanag pa, titirahin natin to. Kaya ko itong tirahin ngayon dahil sukat na yan. Ilalagay ko lang yan doon.
May mga bisagra na akong ano. So yan lang ano. So itong bike nandyan. Tapos yan, konti na lang. Tapos pintura yan. Tatakpan ko na lang dito ng ano. Kung ano yung tira na plywood, dito ko na lang. Kasi naubos na yung uh, Hardiflex ko. So ang ilalagay ko rito, plywood na lang. Tapos konting pintura dito, may nabili na akong pintura. So yan, konting ayos dito. Itong sink na to, ayusin ko para may sink yung uh, uupa dito. So nasa sukat nito, nasa mga uh, eight square meter lang. Hindi, hindi ito umabot ng eight to ten square meter. So okay na to. Pang isang uh, isang estudyante lang. So yan ano. Yung wire na yan, tinanggal ko. Kasi dito ko ilalagay. Dito doon nakatap yan doon eh, dati. Tatap ko yan dito para malapit sa, ulitin ko yung uh, linyada niya. Tatap ko siya sa sa nylon meter kasi may nylon meter na ako. Ayan. So ready na, ready to fight na bukas. Tapos uh, ngayon, titirahin ko lang ito ngayon. Ito, pintuan. Kasi may oras pa naman. Okay. Okay mga kabayan, ano, so ito na yung uh, first coat natin, tapos na. So hindi pa talaga totally puti. So kailangan pa natin itong i-second coat ng uh, semi-gloss na latex. So yan ano, talagang maganda na at saka konting linis na lang sa sahig, saka pintura ng gray, saka tapos na. So hanggang dito na lang ano, sana nag-enjoy kayo, may natutunan kayo. At ito si Lino Boy, ang YouTuber ng bayan. Peace out.